Aba, upo.
Opo, opo. May, ah, saan yung area yung may pananakit niya, sir?
Dito.
Yan din.
Ito, tapos dito, nararamdaman ko sa dibdib ko saka sa likod niya, masakit kaya ako ganyan pag yung ganyan.
Tayo daw kayo, sir.
Ha?
Doon daw kayo, tayo daw kayo. Tapos iliyad mo.
Yan.
May masakit.
Yan, ramdam ko yan. Pat, ah, pati rito sa likod, dito, ito.
Ramdam mo na.
Ramdam ko rin siya na basta nauuna.
O- One side ba o buo?
Buo.
Buo siya.
Oo.
Try mo i-ganito, sir.
Ayan, pagka ginanyan ko, ito, ramdam ko rito.
Ayun. Mamaga yung kaliwa.
Hmm.
I-ganito mo daw, sir. Check ko lang yung scolio mo. Yuko yung ulo.
Hindi pantay ang aking balikat eh, shoulder ko.
Okay. Ayun.
Yan.
Tayo, sir.
Yan, ah, masakit yan, oo. Maaring yan ang L, S L five, ano?
Oo. Side.
Sabi niya pati yung shoulder.
Yan, medyo konti.
Meron. Ito.
Meron din. Na, na ano sa ganito.
Yung ulo mo, pag nilingon mo, meron.
Meron ko dito naman sa dibdib.
Sa dibdib.
Oo.
Hindi ka naman kinakapos sa breathing yan.
Minsan, pagka yung, tapos pagka may stress pa,
Mainit kagabi, di ba?
Oo.
parang akala mo eh, aatakihin ka sa, sa puso.
Ah, oo. Ah, yung sobrang pamamaga ng kaliwa, ano daw, dahil sa scolio. Pero yung sa scolio na yan, yung muscle lang dapat yung dudurugin natin dyan kasi dependent kasi yung spine dun sa muscle.
Mm.
Kapag nag-contract yung muscle, sasabay siya kung ano area.
Mm.
So kapag in-adjust lang natin, ah, mataas niya, babalik siya. Pero kapag in-adjust tapos hihilutin yung muscle na yan, dudurugin yung muscle spasm, mataas yung chance na matagal siya kung makabalik.
Mm.
Tapos meron tayong mga stretching exercise na ah, gagawin. Ngayon sir, itong case ninyo sir, hindi namin maipapangako na instant to. Kasi may muscle problem eh.
Oo, oo. Oo.
Kung halimbawa spine lang talaga, walang problema.
Alam naman namin yun.
After ng session, ginhawa ka agad. Yun yung makikita nyo instant ah.
Mm. Mm, oo.
Pagdating masakit, paglabas, wala na. Sa muscle kasi magbabawas lang po talaga ang pananakit.
Saka pakiramdam ko parang umiinit yung ano ko, pati sa mata yung pakiramdam ko na parang akala mo lalagnatin ka na.
Mm.
Ipit yung nerves.
Ah, <laughs>
Pag iniisip ko pag gano'n, siguro sabi ko naiipit na naman tong ano nito.
Yung nerves.
okay. Sir, naka tawag dito. Patanggal ako ng sapatos tsaka damit lang. Relax, nice. Relax lang. Hinga malalim. Labas.
Ah, basta ako na. Labas lahat. Relax.
Ah, ang lakas ni sir eh.
Relax. Lang, kalma. Paghilot o pag patunog.
Ah. Ay, pagpapatunog yung ano. Parang nagbukasan lahat yung airway.
Ang dami kasing compression. Lagotok lahat eh.
Mm.
Relax.
Saka sa liig eh. Ang dami ano.
Sabi ko sa ako. Ay. Atras tayo sa
Mm.
pinakadulo. Nice. Okay. Relax lang ha. Relax. Kamay dito dalawa. Huwag mo mumersa sa hinga malalim. Labas. Bitaw. Nice. Okay. Sir, dito yung ulo sa liga katihaya, sir. Ah, ah, face up.
Rick, pahawak ako ng padding.
Angat ang spine nun eh, ano?
Angat ng ulo, sir. Relax lang po. Close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Eh, no? Agad babangon after nito. Palagay ako ng kamay sa may tiyan. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Ah, check mo yung kanina na pag ganito.
Ah, medyo, medyo nabawasan siya.
Um, ko, oh, kasakit.
Medyo hindi na gano'n siyang kasakit.
Ah,
Ah, medyo hindi na siya masyadong masakit. Ay, medyo lumuwag siya.
masakit. Side to side, sir.
May kaunti pa rin sa ganito pero hindi na kagaya kanina na sobra.
Mm. Masakit talaga na. Gaano nakatagal na yun iniinda nyo, sir?
Ay, matagal na ito nung twenty, nung ano pa. Halos nung nagsimula akong magbarko, nung nagkakaedad ako, nung bata-bata pa, hindi pa
Oo.
Bata pa sa playa.
masyado, pero habang nadadagdagan yung edad ko, doon ko nararamdaman.
Ah.
Kanina kasi naramdaman ko parang yung labas-pasok na ng hangin, parang ganda na ng flow. Para kasi, para dati nahihirapan, parang kaya may naramdaman
Ah.
Laging hinihingal, no?
siguro ako, kinakapos ako ng, ng oxygen.
Yes. Oo.